Sa gitna ng naglalagablab na apoy sa hospital, dumating si Sangre Tera upang iligtas ang mga tao. Ginamit niya ang kanyang lakas upang pigilan ang apoy, ngunit hindi pa sapat ang kanyang kapangyarihan. Patuloy na nilalamon ng apoy ang gusali, at tila ba wala ng pag-asa. Ngunit sa sandaling iyon, dumating si Pirena. At dito nagsimula ang isang pagkakaisa na hindi inaasahan. Si Pirena ang unang humarap sa apoy, at sa pamamagitan ng brilyante ng apoy, siya ang nagbigay daan para mapatay ang naglalagablab na sunog. Magkasama nilang ginamit ang kanilang kapangyarihan, at unti-unti, nawala ang apoy. Ang mga tao ay nagtaka, paano nangyaring naglaho ang apoy, gayong wala namang dumating na mga bumbero. Ang lahat ay nagsisigaw, "Sangre! Sangre! Sangre!" Kumalat agad ang balita, unti-unti nang namamatay ang apoy, at si Sangre ang dahilan. Pinanood ito ni Gobernador mula sa malayo, at nag-apoy ang galit sa kanyang mga mata. Sinira na naman ni Sangre ang kanyang mga plano. Kaya't inutusan niya ang kanyang mga tauhan, hanapin at patayin si Tera. Ngunit bago pa man siya makagalaw, isang tawag ang dumating mula kay Madam, at nagulat ang gobernador. Sino nga ba si Madam, at bakit siya biglang sumulpot sa gitna ng lahat ng kaguluhan? Samantala, lumabas sina Sangre at Pirena mula sa hospital, sinalubong ng mga tao at mga reporter. Nasaktan ba kayo? Tanong ng mga mamamahayag. Anong klaseng sandata ang ginamit ninyo para mapatay ang apoy? Ngunit tumugon si Pirena, hindi sandata ang nagpapatigil ng apoy, kundi ang tapang at puso ng isang tunay na Sangre. At dito, kinilala ni Pirena ang tapang ni Tera. Sinabi niya, panahon na para sumama ka sa akin sa Encantadia, at tuparin ang ating pinagkasunduan. Ngunit hindi pa nagtatapos dito ang lahat. Sa kanyang tahanan, sumisigaw ng galit ang gobernador, katapusan mo na, Sangre. At dito magsisimula ang mas malaking tunggalian, ang laban ng dugo, kapangyarihan, at kapalaran.